Good afternoon, good afternoon po, good afternoon. Sobrang init po. <laughs> Ayan, papasok po si Tita Emy ng trabaho. Pero sobrang init po. Dito na to, ngayon, no? Ang tingkad po ng init. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Good afternoon, good afternoon po. Ayan, samahan niyo lang po si Tita Emy. Hanggang sa makapasok sa trabaho. Tawid po tayo habang wala pang sasakyan. Ayan, thank you, thank you. Ang init. Sobrang init po. Ayan. Malayo po ng lalakarin natin. Malayo po. Samahan niyo lang po ako. Hanggang sa makarating po ako sa trabaho. Kahit sobrang init. Ayan. Ayan po. Ang tingkad ng init. Dagat po yun. Yang naka, ayan pong diretso na yan, dagat po yan. Ayan. Para pong ulap, pero tahimik po yung dagat. Ayan, sobrang tahimik po yung dagat. Ayan po. Ayan. Dagat po yan. Sobrang init. Init-init.
Sakit po sa tuhod yung pagpreno ng pagbaba kasi sobra pong pababa. Para bang pagka hindi ka makapagpreno eh, madudulas ka. Pababa po kasi masyado, sobra po talagang ang hirap pong lumakad. Yung di ka pwedeng magmadali kasi ano, madudulas ka dahil sobrang pababa yung nilalakaran mo. Kaya pag uwi po, nahihingal, hinihingal ako ng husto dahil sa pag-akyat naman po. Paakyat na. Tapos ang nakaka, ano po, yung pagtapon ng basura, sobra pong layo ng tapunan dun pa sa baba. Tapos aakyat ka ng papauwi, simula dun sa baba. Ang hirap po. Ang hirap, mahihingal ka talaga. Hihingalin ka dahil sa sobrang pababa. Ayan po. Ayan.
Doon, doon, doon tayo galing sa taas. Ayan po, galing tayo dyan sa taas. Ayan. Ngayon, ito pababa po tayo. Lakad lang. <laughs> Tiis lang. Tatawid po tayo dun sa kabila. Kasi hindi po masyadong mainit. Dito po mainit masyado rito. Ang init, ang sakit sa balat. Pero although naka-hoods po ako, naka, meron po akong ano sa ulo. Yung naka-jacket po ako, tapos naka-hoods. Hindi naman po mainit yung ano, dahil naka-jacket ka, hindi naman po mainit. Kasi po, ma, yung hangin malamig. Ang problema lang po, yun, matindi yung sikat ng araw. Pero okay lang naman po, kasi hindi naman mainit. Matindi lang ang sikat ng araw, masakit sa ano, sa mukha. <laughs> Ayan, ito po, pababa tayo. Maaga pa po ako, kaya lang eh, napasabay po ako sa pamangkin ni, ano, ni Kuya Ador. Nahiya naman po akong tumambay doon sa terminal. Nasabihin ko <laughs> mauna na siya. Kaya sumabay na rin po ako sa pamangkin ng, ni Kuya Ador na sabi niya, o tiya, saan ka pupunta? Papasok. Sabi niya, tara, sabay na tayo. Ayun, kasi yung bahay nila malapit dito. Kaya sumabay na rin po ako sa kanya. Una siyang bumaba, pangalawa po ako. Ayan. Okay naman po to. Tahimik dito, ganyan. Uy, merong lalabas na gate. Bumubukas. <laughs> Bumubukas po yung gate, may lalabas siguro. Mainit, upo tayo po. Upo po muna tayo doon ng konti. Pahinga-pahinga. Pagdating natin doon sa malapit na sa trabaho natin. Pahinga po si Tita Emy doon. Ayan. Ayan. Nandun po tayo sa taas kanina. Ayan. Ayan po. Nandyan po tayo sa taas kanina. Ngayon, nandito na tayo sa baba. Ayan, bababa pa rin po tayo. Kaya po pagdating ng hapon, hirap na hirap na si Tita Emy umakyat ng pauwi. Si paakyat naman po. Hingal-hingal. Hingal talaga. <laughs> Hingal pa more. Kainis naman kasi itong telepono ko. Pagka po gusto mong ikutin, iharap sa iyo, mamamatay siya. Di po yung katulad ng ano, ng ibang telepono. Yun, eto hindi po eh. Yung iba pong telepono, pag inaikot mo, ikot lang din siya. Ayan, bababa na po po tayo rito.
Baba po tayo dyan. Ayan. Eh, lapit na po tayo sa trabaho natin. Dahan-dahan lang po tayo. Kasi masyado pa pong maaga. Yun nga po kasi sumama ako sa pamangkin ng asawa ko na ano, "Tiya, saan ka pupunta?" Sabi ko, papasok ako. Tara, sabi niya, sabay na tayo. Nahiya naman po ako na magpaiwan pa ako kasi <laughs> maaga pa ako. Eh, hindi po sana, kakain po sana ako dun sa terminal. Balak ko pong kumain. Eh, hindi na po ako nakakain dahil yun nga, nagyaya na tayo na tiya, sabi niya. Ayan. Bueno, magkakaibigan ko, maraming maraming pong salamat sa inyo, sa inyong laging pagsama kay Tita Emy. Salamat po sa aking mga subscribers, sa aking mga manonood. Sana po'y patuloy at patuloy niyo po akong subaybayan. Sa aking pong manonood, subscribe na po kayo hanggang makarating po kayo sa bell. Ayan, para updated po kayo sa ating mga inilalapag. Thank you very much po mga kaibigan. Salamat po. Bye-bye. I love you. And I love you all.